Balik tayo sa ating coverage NCAA Season 99 on GTV. Nakita nyo na! Bolahan Season 99 Barangay Edition.
Oo. Interbarangay.
Interbarangay.
Kabagay na bagay, linggo, maraming mga nakatambay dyan, lalo na sa mga basketball court, di ba? Pagka Sunday, ganyan eh.
Tama.
Alas 6 pa lang ng umaga hanggang dun sa pailaw sa gabi, meron yan.
Nagtitipon-tipon. Kasi madaming time ngayong Sunday. Kanina po, ito nakita natin, nag-iikot sa Filoil EcoOil. Nakausap pa natin, pero lumabas na at sumugod na sa barangay itong si Papi Pekto. Ayan, kanina ko pa hinihintay itong feature nila. Anong nangyayari dyan, Pekto? Balitaan mo naman kami.
Yon! Nako, maraming maraming salamat, Papa Martin and Coach Hammer.
Hammer.
Oy, oy, nako, kasama ko ngayon dito si Chantal. Chantal, mag-hi ka naman sa mga manonood natin.
Pekto, alam mo, madalas nandun ako sa courtside, pero ngayon lumabas ako, grabe.
Ayun. Tama.
I'm so honored. Ikaw pa yung kasama ko dito sa labas.
<laughs> Hindi, ako nga yung natutuwa dahil naisama kita dito sa labas kasi masyado ka nang babad sa aircon.
<laughs>
Dito naman tayo sa labas ngayon. At syempre, nandito kami ngayon sa Barangay <laughs> Corazon De Jesus para alamin kung sino ang mga nakatutok sa atin dito sa NCAA, yung mga nakatutok na nanonood.
Oo nga.
Ako, alamin natin yan. Di ba, Chantal?
Pekto, ang laro ngayon, magandang maganda, Mapua Cardinals versus San Sebastian Golden Stags.
Mhm. Uy.
Grabe, ang top scorer ngayon kasama ng LPU versus the continuously striving na Golden Stags.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaya naman magiging magandang laro to. For sure, meron dito sumusuporta, no?
Oo naman. Sigurado yan. Gusto mo ba alamin natin kung sino dito sa Barangay de Jesus?
Ay, alamin natin. Gusto ko mangangatok tayo ng bahay.
Okay, Corazon de Jesus.
G ka ba dyan? O, sige, tara.
Alin, sinong napupusuan mo ngayon diyan, Chantal?
Ito, mukhang walang tao dito eh.
Chantal, ito. Ito. Mukhang walang tao. Gusto mo bang katukin natin?
Mukhang walang tao. Feeling ko, may natutunugan pa ako sa ibang bahay.
Feeling ko, ha? Ah, may nararamdaman ka. Iba yung vibes mo ngayon, ha?
Ikaw, Pekto, meron ka bang nararamdaman dyan?
Maganda kasama ko. Ah, meron naman. Kaso itong bahay na ito, medyo, nanonood sila ng GMA, kaso parang walang tao naman.
Walang tao, no?
Oo, nanonood sila, nanonood sila. Nakabukas naman yung TV.
Dito, parang busy sila magtinda.
Dito kaya?
Ano?
Magtinda, eh, oo.
Busy sa business.
Op, oo nga.
Hindi pa makanood ng TV.
Hindi sila maka... Hello? May aso, may aso, may aso.
Ay, may aso? <laughs> Takot ka ba sa aso?
<laughs> May aso, medyo.
Medyo.
Kasi pagka hindi mo kilala yung aso at hindi ka rin kilala, iba rin yung ano eh, di ba?
Oo. Totoo.
Chantal, nasan? Nasan? May napupusuan ka?
Pekto, dito parang may naririnig akong bukas na TV.
Ay, oo nga.
Gusto mo katukin natin?
O, halika, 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 halika.
Oh, sige, sige.
Grabe, ang lakas ng pandinig mo, ha?
Nasisilip ko na, Pekto.
<laughs>
Ito na. Ito na yung bahay natin.
Iba ang vibes. Iba ang vibes mo, Chantal.
Sige, katok na ako, ha?
Ay, tao po!
Ang Adrian Letran fan.
Tao po. Ayan. Tao po. Ayun!
Hello po!
Idol! Si Pekto at si Chantal.
Yes!
Pwede ba kaming tumuloy dyan sa bahay mo?
Chantal po, hello po.
Welcome po, welcome.
Ay, welcome daw. Tara, tara, pasukin natin.
Nakakuha tayo dito, jackpot tayo dito.
Yun, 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 yun. Jackpot to, jackpot to. Sige. Ayan, pasok tayo. Let's go!
Let's go, pasok tayo dito.
Yun, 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 yun. Okay.
Hello sir, magpakilala naman po kayo sa ating mga viewers dahil grabe, isang supporter ng NCAA.
Oo nga. Yes!
Ako po si Adrian Mariano.
Adrian. Adrian, upo tayo. Baka ano, Chantal, okay lang ba?
Okay lang ba, Sir Adrian? Wow, napaka-komportable dito, Pekto ah.
Upo tayo. Ayan, yan, yan, yan. Oo, di ba? Kasi may pa-electric fan ka pa dyan, ha?
<laughs>
Anong game ang pinanood mo ngayon?
Yung LPU saka Letran kanina.
Oo, kakatapos lang, no?
Kakatapos lang. Sino nanalo?
Kakatapos lang.
LPU.
Ay, ang galing mo. Nakatutok nga siya. As in, todo tutok.
Dahil alam nyo kung sino yung nanalo kanina at nakatutok talaga kayo, meron kaming ibibigay na premyo, pabonus agad.
Uy! <laughs> Uy!
Kakapasok lang natin ng bahay, ah.
Kapapasok lang na, no?
Oh, yan.
Tignan mo, meron kang GMA for the box.
Afford the box, diba?
At syempre, hindi lang yan.
Perfect na perfect.
Meron pa mamaya, ha? Pero bago yan, eh, gusto ko namin alamin muna kung anong paborito mong team.
Mapua.
Mapua!
Mapua!
Uy, bakit?
Grabe.
Bakit?
Masyado silang competitive ngayong taon.
Totoo.
Ay, totoo.
Eh, siguro, meron kayo dyang favorite na player, no? Sino ba yan?
Yung mga key players almost eh, sila Escamis.
Ay.
Is, gwapong bata, parang si Pekto, no?
Oo, tsaka si tawag dito si Bonifacio.
<laughs> Warren, si team captain Warren Bonifacio.
Kasi last year na.
Opo, senior year na ni Warren.
Oo, senior year.
Kaway naman para kay Warren.
Last year na, Warren.
Shout out kay Warren.
Last year na pala. Galingan mo.
Yes, idol ka. Ni Sir Adrian.
Siguro naglalaro ka ng basketball, no? Anong pwesto mo sa basketball?
1 and 2 eh, pwede.
Ay, ang galing mo.
Grabe.
1 and 2. Hindi mo pa gawing 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Alam niyo ba naglalaro din po si Pekto ng basketball?
Mahirap, oh, may mga ibang positioning sila eh.
Oo, one-on-one kayo minsan, no?
Oo, ano naman ako, point guard. Point guard.
Galing, galing, ah, oo.
Point lang ng point. Point lang ng point.
<laughs>
Oh, yun, no? So, bukod sa pagbabasketball, nanonood ka na, nakatutok ka lagi sa NCAA, mahilig ka magbasketball, ano naman pinagkakaabalahan mo sa buhay, Kuya Adrian?
Isa tayong empleyado sa private sector, sa electronics.
Ah, electronics. Kaya pala may mga kable-kable ka ng mga speakers dyan.
Oo nga eh.
Mahilig ka pala sa electric, no? Hindi kaya ikaw si electric man?
Hindi naman.
Hindi naman. Ayun, yun, yun.
Pero, oo, Pekto, pansin ko rin, ang dami kasing mga picture frames dito.
Ano? Ay, oo.
Ang daming napag-graduate ni Sir Adrian, no?
Dahil sa basketball yan, no?
<laughs>
Araw-araw ka naglalaro ng basketball every day?
Every Sunday. So meron kayong grupo na naglalaro?
Sa Corazon De Jesus na Sunday Club.
Ah, okay. So sa TV ka lang talaga nanonood ng NCAA. Bakit di mo itry manood ng live na pumunta ka doon?
Oo nga.
Sagot ka ni Chantal. Oh.
Tawagan niyo lang ako, bibigyan ko kayo tickets. Pero alam mo, Pekto, nabigyan na natin ng affordable si Sir Adrian.
Oo. Mhm.
Pero dahil masipag, nagtatrabaho para sa pamilya, mahilig sumuporta sa NCAA, meron ulit tayong pasurpresa para kay Sir Adrian.
Uy! NCAA? Meron pa? Yay!
Ito na ang ating GMA merchandise.
Ayan. Ayun, oh. Meron ka dyan t-shirt and meron ka dyan mug.
Yan. T-shirt.
Oh, mug yata ito, mug.
Wow.
Oo.
Matchy yung t-shirt sa shorts nyo, Sir Adrian.
Oo nga, kagandahan dyan.
<laughs> Parang pwede nang pang jersey, ah.
Pwede. Pwede. Alright. Sa kagandahan sa mug na yan, pwede kang ano dyan, may Bluetooth yan.
<laughs>
<laughs> Alright. So, ayan. Palagi lang po kayo tumutok at manood po ng NCAA Games at baka malay ninyo, sa lugar nyo naman kami mapadpad at kayo naman ang pupuntahan namin. Di ba, Chantal?
Pero ngayon, sa ngayon, Pekto, marami pa tayong mapapanood sa Mapua versus Golden Stags.
Mhm. Mhm.
Tingnan niyo naman, first quarter pa lang, marami pa tayong aabangan.
Oo naman. Mhm.
Si Sir Adrian manonood pa to. Kaya babalik muna tayo at titingnan natin kung ano ba ang nangyayari sa loob ng court.
Yun! Balik na.
Martin and Coach Hammer, balik sa inyo.
Balik na dyan.